Dito tayo sa Aeon Mall. May nakahulog. Stop toy. Do <laughs> Ampunin kaya natin. <laughs> Ang cute pa naman. Ampunin natin to. <laughs> Ampunin na. Ampunin natin to, aso. <laughs>
Ha? Aso? Kunin niya ah.
Ay, kunin mo. Idala natin. Amp <laughs> Ampunin.
Ito naman dalhin. Ilagay mo sa truck.
Ay. Nakapulot kami aso. Dito sa Japan. Ay, pag yan may nagbalik niyan.
Ganda. Tita mo, Pi, mahilig mamulot yan eh.
Saan?
Ang cute, idala natin yan sa Pilipinas.
Oo, dalhin niya sa Pilipinas. Basa?
Ilabahan natin.
Basa.
Lagyan mo ng plastic ah.
Ilabahan natin yan. Idala natin.
Wala kang plastic dyan?
Ang pangalan niya, Ion.
Meron yan. Hindi mo sana.
Hoy, ang pangalan niyan, Ion.
Ayan si Ion, kawawa na.
<laughs> Kasi si Ion muna.
Sandali, huwag mo nilagay dyan at magalit. Sandali.
<laughs>
Lagyan mo sa plastic. Anong wala? Meron eh.
Nakapulot kami ng aso, guys. Dito sa Japan.
Doon ko talaga si mama mo.
Ayun na. Si Ion ang pangalan kasi
Kawawa si
Anong
andito kami sa
Ion.
wala? Ayan oh, pag dubli-dublihin mo oh.
Aeon Mall.
Alaala ni Ion.
Alaala ni Ion.
Ayan oh, anong wala?
Yan na.
Ano ko talaga si mama. Galitan tayo ni Kuya Munggo. Basa yan.
Tama, labahan natin yan.
Ayan, itali mo na, itali mo.
Ayan, yung mga namulot ng aso dito sa Japan.
Kaya nga, may, parang may nakita ako. Ano ba ito?
<laughs> Mga nakapulot ng aso. Uy, ipas, ilagay mo na dyan sa loob, ma.
Diyan, itali mo mabuti.
Italo mo na yan si Ion. <laughs>
Ion.
Visit.
Mali, maglakad-lakad nga tayo para may mapulot.
Baka may mapulot tayong pera.
<laughs> Tara, baka may mapulot tayo dito.
Ito, sigarilyo, oh.
Huwag kayo mamulot-mulot ng kung ano-ano. Nandiyan tayo sa E.
Ah, sa Germany, naglalakad kami, nakapulot akong pera.
Uy, dito mo nga ako picture, ano?
Nakapulot akong pera doon.
<coughs> Dito tayo pupunta sa Aeon Mall. Ayan, alas otso pa lang, guys.
May mas kayo?
Yes!
Uy, may mas?
Oh.
Arimasyo! Ayun, may mga ano.
Video mo nga kami ni Tita Pisha.
Sige, tandaan niyo yung ano natin, pinaghintuan na sabihin niyo
Patay.
Oh, may, oh, may video naman ako eh.
ha. Ano, C, C one.
C, C one.
Ah.
Oo.
Isha.
Yes, nakapulot kami ng aso. Nice. Ito si Duterte.
Ay, ano, si Lolo, oh.
Ano?
Lakad-lakad tayo.
Dito tayo sa may Aeon Cinema. <coughs> Kailan ba ang open? Alas eight o'clock yun sa food. Ay, oh. No picture te. Picture eh, oh.
Ha?
Bawal sa loob yata yan.
Hindi, iba naman siguro.
Mag-picture.
Hindi, mga aso, mga ano siguro.
Dito. Ah, ito ang map niya.
Oo. Pwede na nga
Nandito tayo. Nandito tayo sa C.
Sa C one.
Hmm.
May tao na dyan, hindi.
Sarado pa. Baka sa ibang ano. Tignan na lang natin. <coughs> Food, ano daw eh, food.
Food ata doon ata ano.
Saan? Sa kabila.
Ito cinema, oo.
Tara.
Punta lang.
Bakit? Oh, may nakita ako nakaupo dun, oh.
Saan?
Naglalaba ba yan? Ayan, oh. Lalaki.
Saan?
Ayun, oh. Nandun siya, oh.
Ay, oo, saan kayo umikot dyan? Dito. Ah, Fernando. Laundry ka. Dito tayo. Hindi, lakad tayo, tara.
Diyan din, oh. Diyan din, oh. Naglalaba sila. Swan parking.
Ang galing ano, Isha.
Oo nga. May napulot pang aso.
Sabi ko eh, punta nga tayo dun. Ano kaya yan?
Astig.
Uy, tingnan niyo yung dinadaanan niyo. Baka makapulot kayo ng...
Oo ah. Baka may mapulot pa dito eh. Na mga pera. Ay, oh, sunflower. Wow.
Oo. Ano yan eh, Himawari.
Sunflower.
Nandito ang kayamanan ni, ni Pulot eh. Alam mo ito maganda rin, oh.
Oh, ngayon.
Hmm. Maano din.
<coughs> Nubo na ako. Ito sa iyon.
C two. Nandito yung si Luna o si ano. Wala kaya tayo mapulot ulit?
Oo nga eh. Swerte naman yun. Laba, pakalabahan na lang yun. Baka may ano eh. May virus. Na?
Oo.
Ah, nagre-refill siya eh.
Ibabad yung lahat na
Laban. <coughs>
Dito yung pinuntahan natin kanina.
Mm. Diyan nga. Baka dito yung ano natin. Mga shop. Standard. Ito, Daiso pala. Meron din.
Oo, yan nga daw ang pinaka-standard product daw.
SoftBank. Cycle shop. Dito.
Ay, nakakatawa, ano? Baka sa likod <coughs> tayo, baka may mapulot.
Ayusin na. Si.
Nahulog din siguro kagabi. Sobrang ulan.
Si. Oo, correct.
Oo, laruan ng bata.
<laughs> Mga busy.
Swerte natin. Mahal din yun. Kala mo. No, isang libo siguro ang bili ganun. O hindi ka makabili ng guhako ni ano.
Hmm, mahal din ang saptoy.
Oo, mahal din.
Hindi tayo makalakad tayo. Sana din na lang.